Stella? Hello? Stella? Ano? Anong nangyari? Alam ko kaaalis nyo lang, pero merong problema. Pwede ba kayong bumalik? Ayoko maging responsable dito. Kitty, anong nangyayari? Ewan ko. Anong problema yung sinasabi mo? Oh no, kaalis lang natin, may problema na agad. Sabihin mo sa kanila pumunta tayo sa water park. Hindi tayo interesado sa problema. Okay, Stella, papunta na kami dyan. Girls, babalik tayo sa villa. E paano yung water park? Girls, sinong aayos ng problema? Kung hindi tayo, driver, babalik tayo sa villa. Feeling ko, hero ako sa isang teen comic strip. Tayo lagi yung umaayos ng problema. Nakakainis! Walang water park! Nat, huwag ka na magreklamo. Kailangan nating malaman kung anong nangyari. Wala masyadong sinabi si Stella sa phone. Walang makakagawa nun nang wala tayo. Okay lang ba lahat? Sabihin niyo please, okay na lahat. Ang dami namang kaguluhan dahil sa bansot na yan. Ang daming kaguluhan kasi merong hindi sumunod sa safety rules.
Girls, wala ba kayong pakialam? At least man lang sumuporta kayo.
Ayaw naming madamay dyan. At ayaw naming masisi. Oh my God! Anong nangyayari doon? Anong nangyari? Ayokong mag-isip ng worst, pero sa tingin ko, tingnan muna natin kung anong nangyari. Bunnies, nagbabantay ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Stella!
Yan ang nangyayari kapag nagsishow off ka.
Excuse, Excuse me, padaan! <gasps> Big! Oh my God! Anong nangyari? Anong nangyari? Kasi yung isa dyan, hindi marunong lumangoy. Tapos pinagmamalaki niya na best swimmer siya. Ayan yung resulta. May sinubukan na ba kayong gawin? Big! Loren, i-mouth to mouth mo siya. Bakit ako? Paano ba ginagawa yon? Hindi ko alam. Please, tulungan niyo ako.
Kanina pa namin sinasabihan yung mga girls na bigyan siya ng mouth-to-mouth respiration. Ang problema, walang may gusto. Hindi naman gagawin ng boys yan, no?
Nat, no! Ano ba yan? Ako na lang yung gagawa.
Seryoso ka?
<laughs> Kiril, I'm sorry. Go, Diana. Kaya mo yan. Sana nga.
<laughs> It's a prank.
Ano? Hindi ako makapaniwala. Prinank mo kami. Big girls, alam nyo, hindi na natin business na makialam dito. Oo, tama ka. Makinig kayo. Sinira nyo yung trip namin sa water park.
Nangyayari yan.
Anong ibig mong sabihin nangyayari? Okay, simula ngayong araw, kailangan magkaroon ng lifeguard dito sa Bunny Beach para magbantay sa inyo habang nagsiswimming. Okay? Oo, tama ka.
Oo, tama ka.
Good idea, Diana. Ako yung lifeguard ngayong araw.
Pero hindi ako magaling na lifeguard. Hindi ako makapaniwala. Nag-decide siyang mag-prank. Buti na lang hindi natin siya binigyan ng mouth-to-mouth respiration. Okay, pipili tayo kung sino yung lifeguard ng Bunny Beach ngayong araw.
Diana, magandang girl ba yung lifeguard?
Hindi! Yung lifeguard, matapang, tsaka malakas na guy.
Kaya ko mag-rescue sa pool.
Blondie. Napansin nyo, laging dinidilaan ni Zack yung labi niya. Zack, huwag mo ngang ipakita yung dila mo sa lahat. Kung hindi, puputulin ko na yan. Ang pangit.
Okay, Blondie, hindi ko na ulitin.
Guys, pipili tayo ng Bunny Beach lifeguard ngayong araw. Isa sa inyo magiging lifeguard, guys.
Ako pwede. Marunong ako magbigay ng mouth-to-mouth respiration, tsaka malakas ako.
Hindi, Kiril. Hindi ka pwedeng maging lifeguard. At sisiguraduhin ko na yung lifeguard mapagkakatiwalaan ng lahat dito sa Bunny Beach. Tutulungan ka namin pumili ng lifeguard.
Tutulungan ka namin pumili ng lifeguard.
O guys, pagandahin natin yung abs natin. Pipili ng isa sa atin yung mga girls. Sa tingin ko, ako yung magiging lifeguard. Obvious naman, ako yung pinakamagaling lumangoy dito. Mahina ka naman, para kang langgam. Ako yung pinakamalakas at healthy dito. Malakas ka nga, pero hindi ikaw yung best swimmer. Sa tingin mo, magaling ka lumangoy sa akin?
Sean, ipakita mo yung abs mo sa kanila. Mas mabuti nang i-date yung lifeguard kesa sa guy from the nineties. Zack, alam ko matapang ka. Ipakita mo sa kanila.
Ako yung lifeguard. Ako yung magre-rescue dito.
Sorry, Big, pero hindi ka pwedeng maging lifeguard. Sa tingin ko, hindi kasya sa'yo yung lifeguard suit. Guys, mag-ready na kayo. Tara!
Wow, lifesaver ka ah. Sige lang, mag-dive ka pa.
Kalokohan.
<laughs>
Big, paano mo nagawa yun?
Big, paano mo nagawa yun?
Alam namin nagsisinungaling ka.
Ka.
Gusto mo lang bigyan ka ng girl ng mouth-to-mouth respiration?
Ako yung magiging lifeguard dito, makikita nyo. Ililigtas ko yung mga nalulunod.
<laughs> Hindi ka magiging lifeguard, no?
Hindi ka magiging lifeguard, no?
Girls, imagine, magkakaroon ng sariling lifeguard yung Bunny Beach. Yung ibang girls, mapapanganga. Diana, Diana, Diana. Ah, gawin mo na lang lifeguard si Sakat. Bakit? Well, ah, kasi gusto ko lang mag-date ng isang lifeguard. Huwag ka nga umasa, Nat. Mag-date ng lifeguard. Girls, sa tingin ko, si Ice dapat yung lifeguard kasi mabilis siyang lumangoy. Girls, relax. Papatunayan ng mga guys yung mga sarili nila. Pipiliin natin yung the best. Relax, girls. Papatunayan nila yung sarili nila. Sa tingin ko, alam ko na yung magiging lifeguard. Sino? Siyempre si Kiril. Sigurado cool mag-date ng basketball player tsaka lifeguard. Huwag kang makakasigurado, Nat. Kakaisip ko lang na baka hindi si Kiril yung maging lifeguard. Nat, huwag mo ngang guluhin yung mga utak namin. Seryoso ako, girls. Magiging maingat ako sa pagpili ng lifeguard. Kailangan, mabilis, at malinis. Alam ko na kung bakit ayaw ni Diana na maging lifeguard si Kiril. Kitty, sinabi ko sa'yo na huwag mong sabihin. Diana, ano ba?
Sabihin.
Sasabihin ko kay Nat na huwag magduda. Well, ayaw ni Diana na maging lifeguard si Kiril kasi ayaw niyang isave ni Kiril yung mga girls sa pool. Wow, nagsiselos ka? Oo, Maya, nagsiselos ako. Okay, girls, magbihis na tayo tapos mag-training. Ngayong araw, pipili tayo ng lifeguard.
So, so anong gusto nyo?
Gusto namin makita yung mga abs nyo. Oo, boys. Gusto namin, isa sa inyo, maging lifeguard. Girls, hindi magkakatotoo yung mga wishes nyo, sigurado ako. Kisa, hindi kami nawawalan ng pag-asa. Hoy, Zack! Hubarin mo nga yung bonnet mo, tapos ipakita mo sa akin yung abs mo. Ngayon na.
Blandy, hindi bonnet to. Isa tong helmet, okay? Hindi na siguro importante yung abs. Baka piliin naman nila kami kahit wala kami nun.
Well, wala kang style, wala ka ring abs. Paano ba kita dinidate? Ano ba yan? Bakit ba mga lampa kayo, ha? Noon ko pa sinabi sa inyo, girls, hindi kayo bagay. Hindi. Sorry, guys.
Ano ba yan, girls? Ang sakit nyo naman na magsalita. Lahat ng girls, baliw na baliw sa amin. Tuwing naglalakad kami, dumadaan kami, pumipito sila.
Sigurado ako, hindi sila pumipito. Well, boys, madidisappoint talaga kami kapag hindi kayo naging lifeguard. Narinig niyo yun? Ano pang ginagawa niyo dito? I-workout niyo na yung mga abs niyo.
Imposible naman pagandahin namin yung abs namin ng ganun kabilis. Zack, tara na. Walang kwenta makipagtalo sa mga to.
Hi, I wish makapag-date ako ng lifeguard. Oo, lagi silang mukhang cool. Imagine niyo, girls, si Big yung magiging lifeguard. <laughs> Please, wag siya.
Please, one hundred fifty-four, one hundred fifty-five, one hundred fifty-six, one hundred fifty-seven. Oh guys, matagal pa ba? Thomas, gusto ko rin mag-workout, no? Oo, tama siya. Bakit pa hinahawakan namin yung paa nyo? Mali naman yung workout mo, Kiril. Ako naman yung pipiliin ng mga girls, sigurado yun. Hoy lifeguard, makinig ka. Sa nangyari kanina, walang pipili sa'yo. Oo, tama siya.
Oo, tama siya.
<laughs> Boys, kailangan nyo ng tulong. Pwede kong hawakan yung mga paa nyo.
Tama na guys, kami naman. Stella, thank you na lang. Pero hindi namin kailangan ng tulong. Stella, sino ba pipili ng lifeguard, ikaw?
Hindi ako. Sa tingin ko yung mga bunny girls, hindi ko ginawa yung trabaho ko ngayong araw. At dahil sa'yo to, Short.
Hindi ako si Short, ako si Big. Hindi ko hahawakan yung paa mo, no? Bakit natatakot ka? Baka ako'y maging lifeguard? Ikaw ang takot, nauutal ka magsalita. Hoy, para akong propeller lumangoy, no? <laughs>
Okay boys, bilisan nyo na. Soon, isa sa inyo magiging lifeguard. O sige, bye, good luck.
Guys, ako dapat maging lifeguard. Ako. At ililigtas ko yung mga girls sa pool na may basang buhok, okay? Sasabihin ko yan sa mga bunnies. Hindi dapat girls iniisip mo. Ang isipin mo, magligtas ng tao, okay? Kung girls lang iniisip mo, hindi mo makikita yung ililigtas mo. Ako yung magiging lifeguard. Kiril, hawakan mo nga yung paa ko. Nabubwisit na ako sa bansot na to. Kami rin.
Girls, anong masasabi niyo sa bago kong watermelon bag? Ang cool! Diana, nakapag-decide ka na ba sino yung magiging lifeguard? Hindi pa, girls. Bakit naisip niyo na alam ko kung sino yung magiging lifeguard? Hayaan natin silang patunayan yung mga sarili nila. Kung si Sakat lang sana yung magiging lifeguard, please. Ipakita mo yung lakas mo. Kailangan maging lifeguard ka. Wala si Sakat dito. Hindi kanya naririnig. Well, yung isip na tatransmit kahit sa malayo. Well, girls, nakasuot na tayo ng swimsuits. So pagkatapos nating mamili ng lifeguard, magsiswimming tayo sa pool. Oo, tapos ililigtas tayo ng lifeguard. Kitty, may Thomas ka. Eh, paano kung si Thomas yung maging lifeguard? For your information, girls, kapag si Ice ko yung naging lifeguard, please, matuto kayong mag-swimming para hindi niya na kayo kailangan iligtas. Maya, yung lifeguard, nililigtas lahat. Diana, aksyonan mo to. Inangat ni Big yung mga palda namin. Oo, nakakainis siya. Pwede bang aksyonan niyo to? Oh, si Big.
Si Big.
Girls, unang Una, pumasok kayo dito sa kwarto ng hindi kumakatok. Pangalawa, anong inangat ni Big yung mga palda nyo? Tsaka girls, si Big yung taong pwede nyong labanan. Di ba? Ano? Wala kayong gagawin? Eh di sa mga basketball players kami magko-complain. Kung hindi nyo kami ipagtatanggol, yung mga basketball players yung magtatanggol sa amin. Girls, bad idea na mag-complain sa mga basketball players. Ayaw nila yon. Bad idea. Oras na para pumili ng lifeguard. Let's go na sa pool. Thank you sa tulong nyo, Bunnies. Tatandaan namin to. Kakausapin pa rin namin yung mga basketball players.
Hi.
Bakit nila iistorbohin yung mga basketball players? Kasi yung mga basketball players yung the best. Okay girls, mamili na tayo ng lifeguard. Okay guys, dahil sa nangyari ngayong araw sa Bunny Beach, pipili tayo ng lifeguard. Sinong makakakuha nitong suit? Guys, kailangan niyong itry. Guys, patawarin niyo ako sa nangyari ngayong araw. Hindi ako nagbantay. Diana, sana ako pa rin yung school admin. Lahat ng tao dito may pinoproblema. Actually, prank yon. Nag-decide si Big na i-prank tayo. At isa yung bad joke. Para makasigurado na hindi na to mangyayari ulit, magkakaroon tayo ng lifeguard. Sakat, gusto ko ikaw yung maging lifeguard.
Oh guys, narinig nyo ba yung sinabi ni Nat? Nat! Hay, si Nat yung iniisip mo ngayon. Ang isipin mo, paano maging lifeguard. Huh, okay guys, okay. Ready na ba kayo ha? Ready na. Ready, ready na rin kami. Hoy, anong ginagawa mo? Pinapakita ko yung abs ko. Mamaya mo na pakita.
Hindi ka magiging lifeguard, Big. Ikaw yung ililigtas nila. <laughs>
Okay girls, ano ba kailangan namin gawin para maging isang lifeguard? Oh, ready na kami sa mga challenges. Kahit yung pinakamahirap pa. Ready na ako. Makikita mo, ako yung the best.
Okay guys, ito yung first task. Ipakita nyo sa amin kung gaano kayo kagaling lumangoy. Tatlong tao, back and forth. Sinong mauuna? Sinong mauuna?
Sino mauuna?
Umaasa pa rin ako kay Sean. Zack, sige, ipakita mo kung gaano ka kabilis lumangoy.
One, two, three!
Three, four, five, six, seven, eight, nine,
Go! Go, Kiril! Go! Yeah! Go! Yeah!
Gosh! Gagawin lahat ni Kiril para maging the best. Very good, Kiril. Hindi ako makapaniwala. Pipiliin mo si Kiril. May iba pang guys bukod kay Kiril.
So ano guys, ready na kayo? Ready na! One, two, three! Yeah! Go!
<laughs> Oh my God, gusto kong lamunin ako ng lupa. Nakakahiya, hindi man lang sila marunong lumangoy. Alam ko na yan, girls. Ginawa nilang katawa-tawa yung mga sarili nila. Nagawa ni Sakat! Hindi ako makapaniwala. Nag-transmit talaga yung isip mo sa kanya. Nat, meron pang championship.
Ano guys, nakita niyo yun? Ako pinakamagaling lumangoy sa inyo. Cool. Ano Sakat, ready ka na sa final round? Oo, pabilis na kayo lumangoy. Hoy Kiril, centimeters lang yung lamang mo sa akin. Gusto mo langoy ulit tayo para makita mo gaano kakalayo sa akin. Ano? Okay, sige, mag-race tayo.
Woo! Okay, final round!
So ano, ready na kayo? Oo. One, two, three! Timur! Go, go, Timur! Go! Yeah! Go! Yeah! Yeah!
Nakita mo yung Diana, yung ex mo tsaka boyfriend mo naglalaban. Oo, Kitty, lahat ng boyfriend ko naglalaban. Bakit Sakat? Medyo disappointed ako. Ano ba yan? Nakita mo kung paano lumangoy si Timur. Gusto ko siya maging lifeguard. Gusto ko rin maging lifeguard si Timur. <laughs> Kapag naging lifeguard si Timur, ako lang yung ililigtas niya. Very good. Kiril, Timur, Sakat, kayo yung sa finals. At eto yung magiging next task niyo, guys. I-rescue niyo si Big. Nasa gitna ng pool si Big. Ang task niyo, ililigtas at iaahon niyo siya sa pool. Kaya niyo bang gawin yon? Sakat, please! Huwag kang mabibigo.
Iligtas niyo si Big! Okay, mauna na ako. Go, Timur!
Go,
Go! Go!
<laughs>
Okay ngayon, mouth-to-mouth respiration. Ah, wag! Huwag mo gagawin yan. Tatawanan nila ako. Joke lang, huwag kang mag-alala. Ano nakita nyo? Ang galing ko. Sinong next? Si Sakat! One, two, three! Sige, langoy! Sige! Go, go, go! Sige, sige, bilis! <laughs> Zakat, masakit yun ha. Ano expect mo? Kapag rescue, dapat mabilis.
Hindi ako makapaniwala, girls. Lahat ng guys marunong mag-rescue. Very good. Ang galing mo, Sakat! Okay, guys, bilisan na natin. Kailangan nating mamili kung sino yung magsusuot ng uniform na to. Kiril, ikaw na. I-rescue mo na si Big. Sana, Sana hindi mo magawa. Sana.
One, two, three! Go! Go, Kiril! Go! Yeah! Go! <laughs>
<laughs> Girls, ano sa tingin nyo? Si Kiril na naman! Nakakainis. Bakit? Blandy, relax. Magpasalamat ka na lang na iwasan ni Zack tsaka ni Jean tong task. Oo, kung hindi, pagtatawanan rin nila tayo. Hindi ako makapaghintay kung sino yung magiging lifeguard. Gusto ko yung tatlong finalist. Ano?
Ano?
I mean, yung pag-rescue nila. Okay? Gusto ko rin yung way ng pag-rescue nila. Kung si Timur yung magiging lifeguard, i-rescue niya ako everyday. Huwag ka nga masyadong demanding. Walang magre-rescue sa'yo. Kailangan nila akong rescue.
Okay, girls. Nakapili na ba kayo ng lifeguard? Pumili kayo ng maayos. Bawat isa sa amin special at malalakas kami. Feeling ko, ayoko maging lifeguard. Oo nga, mas maganda mag-swimming na lang tayo.
Well, Diana, pipiliin mo ba si Kiril? Hindi. Ayokong i-rescue ni Kiril yung ibang girls. Sa tingin ko, magiging okay si Timur tsaka si Sakat nang wala si Kiril. Sila na lang dalawa. Girls, piliin natin si Sakat, please. Nat, sa tingin ko, mas magaling si Timur. Okay? I agree. Okay, guys. Ang Bunny Beach lifeguard natin ay si Timur! Congratulations!
Congrats! Ang swerte mo. Diana, bakit si Timur? Ako yung nauna sa swim race pati pag-rescue kay Big. Well, hindi ikaw yung nauna. Hindi ikaw pinili eh. Umpisa pa lang pumalpak na ako, nakakainis.
I-explain ko sa'yo mamaya, Kiril. Eto na yung lifeguard uniform mo, Timur.
Congrats, Timur! Thank you, thank you. Diana, dahil ba ako yung ex mo, ha?
Hindi, Timur. Kasi savior ka at isa-save mo lahat dito.
Anyway, thank you. Ako pinili mo. Ang cool maging lifeguard.
Sa tingin ko, sinaktan ng lifeguard na to yung puso ko. Kisa? Ano? Nakita ko yung tiger ko sa kanya. Well guys, ngayon, meron ng coolest lifeguard yung Bunny Beach. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!